J C. Hi! Hello guys! Hello guys! Yun na nga. Maganda yung dagat kaso may may nakikita kaming jellyfish. Ah, at ang trip ng mga bata dito ay hulihin. So, ako din, nahuhuli na rin ako. Yan. Pero syempre hindi ko hinawakan. Tinuturo sa kanila. Sila kukuha. Mga tipa ako, no? Ha? Dali ah. Oo nga, oo nga. Hello guys. Ito. Ayan o. Turo muna saan yung dagat. Dali dito, dito. Dito dagat. Dali, ayun, sabi mo.
Hello guys, naligo na ako sa Chabogi.
Ayun, nasa vlog ko sila. Ayun sila mama. Dali, ayun na.
Ay, ay, baka malaglag yan ah. Ang picture mom.
Ayan.
Lumalayo ka na, pustat ka. Hello guys. Ayan, si Babe naligo na siya.
Dito, dito, dito. Harap mo dito. Ay, nakaharap yan eh.
Um, ha?
Ayan, ayan. Ah, di ba mukha makita, oh. Huwag mong pindutin. Ayan, hello guys.
Hello guys, naligo na ako.
Ayan, ayan. Hello guys, liligo kami dagat. Pasyon, dali. Hello guys, liligo kami dagat, oh. Ah!
Naligo na si bata.
<laughs> Ito mga bata. <laughs> Ayun, one, two, three. Yun! Ang galing!
Gagi, ang dami niya, kati.
Hindi, hindi, hindi naman makati. Talagang ano, lumalabas. Alam mo, kitang-kita lang natin sila kasi malinaw yung tubig.
Maliwanag, oo. Bebe, ito pa, oh.
Ay, ito, ito, iba kulay na ito.
Wait lang, ano lang.
Sana?
Ito, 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 oh, ayan.
Ayun na, na, na.
Makati ba yan?
Hindi, hindi. Inahawakan nga ng bata kanina eh.
Kala mo lang.
Eh, ba't?
Mamaya, mamaya mo mararamdaman yan.
Hindi, pag walang ano, ganun no, tapos walang... Ayan, ganyan, ganyan.
Udok.
Yan.
What?
Yan, nakakadami na.
Uy, patapos!
Totoo to.
Ganda ng dagat kasi ang daming jellyfish. Ay, ito na mo. Ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa. Yan. Ayan, huli mo. Uy.
Oh, ang laki!
<laughs>
Ang laki nun, gago!
Alin?
Saan? Uy.
Kulay green.
Saan?
Kaya tayo.
Kain lang yan. Tae pala. Ano? Ngayong araw, ano, ang ano namin, manghuli ng maraming jellyfish.
Wow!
Uy, patingin, ang dami na.
Dak.
Ay na, makumpleto na yung pamilya nila.
Ang dami nga.
Dakol.
Dakul.
Dakil.
Tapos papatayin ko lang.
Ha?
Pinatay ko na nga yung dalawa eh. Ay, visit ako.
Hello guys! Naliligo kami dagat. Alam mo naman ang vlog namin, panguhuli ng ano? Panguhuli ng <clears throat> hindi, ng dikya.
Nakahuli kayo.
<laughs> Ang dami oh, ayun oh.
Sa bandang doon.
Kate, nangangati na nga ako. Pero madami doon. <clears throat> Ayun oh, ayun oh.
Araw-araw.
Good. Diba? Yan po, yung, yan po talaga yung target namin ngayong
Ano kaya kinakain nila?
Maliliit na ano?
araw, manghuli ng ano, jellyfish.
Isda? Oo.
May tigis yung ano.
May tip si Nonong? Matagal na. Ano?
Basic sa paghuli.
Yun!
Very professional.
Ay, ito ang pinakamalaki natin.
Feeling ko ginaano, hinahanap lang natin ng mga nawawala nilang pamilya. Ay, ito pa. Ayun pa, ayun po, dalawa. Ayan yung bunso.
Wow!
Ay, nawakan nyo lang talaga, oh.
Bakit eh?
Hindi ka nangangate?
Gab! Ah, tara tayo. Meron daw.
Ayun ulit, ayun sa'yo na. Ayun, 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 ayun.
Putik, ibang kulay ng pablo.
Kaya nga yun. Bumuli ka pero di ka kulong.
Gagi, dami pala dito ng jellyfish. Putek.
Da, ito sa ba, ba ano?
Oh, bawasan mo ng tubig para makahuli ka pa mamaya. Yun. Bawasan mo pa. Yan, ganyan.
Nadali mo.
Nagkautak ka din.
Ang bobo.
Skoy. Guys, ang dami ng jellyfish. Jellyfish na malupit. Kaso parang patay na siya.
Ba yan?
Tangina, ang tagal.
Sabi ko sa'yo, ay, oh, buhay.
Eh, di patay.
Buhay, buhay, buhay. Ay, oo, patay, patay.
Dali, dali, dali. Dali, dali, dali. Tara, ayan na. Dali, one, two. Ay, nawakan.
Uy, huwag ka mangangati ka. Makati yan.
Naku, wala pa ata isa. Ay, patay na.
Sanay na yata sila dyan. Patay na.
Oh, ba
Ay, buhay.
Buhay nga, oo. Buhay nga.
Hindi ka natatakot? Kasi mga mangangati siya.
Ano yun?
Taga dito ka ba?
Laruan.
Ayun pa, isa pa. Oh.
Ay, hindi.
Laruan na lang nila yan.
Isa pa. Oh.
Ayan, ayan, oh. Okay, jellyfish hunting. Hawakan mo yung bata nga, di natakot eh.
Okay, bahala siya dyan.
<laughs> Hawakan mo.
Taas mo to.
Dali.
Ay, gagi!
Patay ako ulit.
Gagi, akala ko. <laughs>
Wait, babe. Ani ko, aanin ko na lang.
Ayan na, ayan na.
Idadamit ko para di.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na, oh. Ang bagal naman ng tagahuli.
Ayan ano. One, two, three. Pasok.
Oh.
Yun. Tatlo. Okay guys, may pangtanghalian na po kami.
Kinain pala.
Jellyfish.
Kinain pang. Ay, gagi!
Uy, sino nung pinakawalan? Bye yan, tingnan mo.
Ate mo na, iba naman.
Mm, di ba para siyang dahon pero buhay?
Oo.
Mm.
Lubog, lubog mo pa, lubog ka pa.
Hmm, nakita sana namin kagabi.
Di ba, wag, wag.
Lubog mo pa. Naranasan ko na yan eh.
Angat ka, angat ka, angat ka, angat. Oops! Pasok.
Uy.
Uy, gagi, ang ganda nitong kulay na to, oh.
Nakakadami.
Ayun pa, meron pa.
Nakaka...
Dumadami.
Guys, nakakadami na po kami.
<laughs>
<laughs> Nakakadami na po kami huli. May tanghalian na po kami. Parang talaga kakainin eh, no? Asa na? Tingnan ko.
Wait, babe.
Si takot naman.
Bet, hawakan mo nga, Bet. <laughs> Ina mo. Gagi.
Ito!
Hello guys, Ligo J C.
Bye ba sa vlog?
Yan ah.
Bye ba? Bye ba? Ay, ay, mabasa.
Ay. Oh, dali up. Ay na. Isa-isa lang. <laughs> Uta! Ah! Ah! Ano, go. Yan. Hello guys. Yan, ikaw. Nasa mukha mo lang pindutin yan. Yan, hello guys.
Hello guys, laligo.
Ayan, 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 ganyan.
Video video na si Nonong.
Ayan, na dito. Ayan, dito.
Hello guys, naligo na si Nonong talaga.
Dito ka, dito sama ka.
Hello guys, yan, naligo na si Ekik.
Ah, doon sila, doon si mama mo.
Hello guys, yan.
Doon.
Laro na Jessie. Tapos, hello guys, ito si swimming na ako. Hello guys, si Nonong talaga.
Ay, ice cream. Kain doon tayo ice cream.